Yon, magandang hapon mga kalupit. Bale, magtuturo tayo sa alaga nating ibon na si Bibos. So ito, kung mapapansin ninyo, mambaba nitong ginawa natin ring. So dahil first time pa lang niya maglalaro ng basketball. So tuturuan natin kung paano magpa-shoot siya dito. So ito, tatago muna natin to. Then kukunin natin yung ibon. So let's go. So ito na si Bibos. So step by step tayo ng pagtuturo ng pagbabasketball kay Bibos. So una, syempre, papakilala natin itong bola. So kailangan tumutuka na siya dito. Dahil hindi yan makakapaglaro ng basketball hanggat hindi siya tutuka rito sa ating bola. So patukain natin. Ayan. Come. So papatukay natin. Let's go. Get. So yun. Pag anong inangat niya, good sign yon na pwede siyang mag-basketball. So ayan. Papatuka-tukay natin muna yung bola. So ayan. So yun, oh, naiangat. So madali na yon para sa pagturo natin sa pag-shoot ng bola sa ring. So ganyan lang. O yun, oh. Good. Isa pa. Yun. Okay. Very good. Isa pa. Get the ball. Sige. Get the ball. Get the ball. Oh, yun, oh. <laughs> Diba? Then, ine-next na natin itong ginawa nating ring na mababa lang.
Ah, sino yung dyan sinabawan?
So, ayan, mababa lang yan. O, yun, oh. Diba, na-shoot na niya. So, reward tayo. Isa pa. Dito, dito, dito. Hanggang sa ituro natin kung saan yung tamang pag-shoot. Yun, oh. Pag anong nalaman niya, reward. Reward tayo. Isa pa. So, ayan dito. Up, no. Nope. Dito, dito. Nope. Yan. Good. So, ibig sabihin, okay, good. So, mababa muna tayo. Shoot. Uy, sayang. Mintis yun. Very good. So, hanggang sa matuto na siya.
Shoot mo, Bibos. Shoot, Bibos. Nope, nope. Malayo na. So, pag malayo, balik natin. Ito, shoot. Shoot, Bibos. Nope, malayo. Bibos. Shoot. Yes! Very good. So, yun yung good shot. Oh, good shot, good shot, good shot pala, good shoot. Dito, dito. Yun, sayang. Yun, very good. So, reward. So, ganun lang po mga kalupit ang ating pagtitrain sa ating alagang ibon. Uh, sa susunod, siguro meron na itong ano, yung mataas na stand. So, ito lang po ay sa panimulang pagtuturo ng pagbabasketball ng alaga nating ibon. So, yun mga kalupit, at abangan ninyo sa susunod kung ano naman ang matututunan ni Bibos. So, yun, hanggang dito na lang mga kalupit at bye-bye!